Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jay, at sa pagkakataong ito, nais kong ibahagi ang isang kwento na bumago sa buhay ko. Minsan, may mga desisyong ginagawa tayo na sa una ay tila wala lang, pero sa huli, sila pala ang magtuturo sa atin ng pinakamalalalim na aral. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang pagkakamali, isang tukso na hindi ko napigilan, at isang kumpisal na bumago sa lahat. Nakatitig ako kay Grace habang unti-unting lumalamig ang kape sa harapan ko. Ang dapat sana'y isang simpleng hapon ay naging isang mabigat na pagsubok sa pagitan naming dalawa. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan, kung paano ko ipapaliwanag ang kasalanang nagawa ko. Ang sikat ng araw na pumapasok sa bintana ng kafe ay parang nagsisilbing ilaw na tumutok sa akin. Tila ba hinuhubaran ako ng katotohanan. Sa harap ko, nakaupo ang babaeng ilang buwan ko nang kasama, ang babaeng nagsabi sa akin na ako ang pangarap niyang mahalin habang buhay. Pero ngayong nasa harapan ko siya, ang dating kinagiliwan kong titig niya ay nagbigay sa akin ng matinding takot. "I need to tell you something," mahina akong sabi. Halos hindi ko marinig ang sarili kong boses. Napansin kong bahagyang kumunot ang noo niya. "Ano iyon, Jay?" Gusto kong umatras. Gusto kong bawiin ang mga salita bago pa sila makawala sa bibig ko. Pero wala nang atrasan. Humugot ako ng malalim na hininga at sa isang iglap, sinabi ko ang katotohanang matagal ko nang tinatago. I... There's someone else. It's Mary, your sister. Halos marinig ko ang tunog ng mundo niyang bumagsak. Ang dating mapupungay niyang mga mata ay nanlaki sa gulat. At sa isang segundo, parang nawala ang kulay sa kanyang mukha. "Anong ibig mong sabihin?" Mahina niyang tanong, tila hindi agad makapaniwala sa narinig niya. Ramdam ko ang bigat ng kanyang titig habang pilit niyang inuunawa ang bawat salitang binitiwan ko. Sa loob ng ilang segundo, walang kahit anong ingay sa pagitan namin, pero ang tahimik na sandaling iyon ay mas malakas pa sa sigaw. Dahan-dahan niyang iniwas ang tingin, hindi ko na makita ang ekspresyon sa kanyang mukha. Hindi ko alam kung iiyak siya, kung magagalit, o kung tatayo na lang at lalayuan ako ng tuluyan.
Paano mo nagawa sa akin to, Jay? Sa tanong na iyon, naramdaman kong hindi lang puso niya ang nadurog, pati ang pagkatao niya. Ang sakit sa boses niya ay parang kutsilyong humiwa sa loob ko. Pero wala akong magawa para bawiin ang mga nangyari. Gusto kong sabihin sa kanya na hindi ko sinadya, na hindi ko ginusto. Pero paano ko ipapaliwanag ang tukso na kusa kong pinasok? Alam kong may pagtingin siya sa akin. Ang klase ng pagtingin na puno ng tiwala at pagmamahal. Pero ngayon, unti-unting napalitan iyon ng isang emosyon na kahit anong pilit kong takasan ay huli na, panghihinayang, sakit at pagkasuklam. At sa mga sandaling iyon, habang nakatitig ako sa kanyang luhaang mukha, doon ko lang napagtanto. Baka ito na ang katapusan, madaling araw na. Pero hindi pa rin ako dalawin ng antok. Nakahiga ako sa kama. Nakatitig sa kisame, habang bumabalik sa akin ang alaala ng unang gabi naming magkasama ni Grace. Noong gabing iyon, sa loob ng kanyang apartment, wala kaming ibang mundo kundi kaming dalawa. Ang ilaw mula sa lampshade ay nagbigay ng malambot na liwanag sa paligid, at ang banayad na tunog ng lumang love song ang nagsilbing musika sa pagitan namin. Nakahiga siya sa sofa. Ang manipis niyang nightdress ay bahagyang nakapulupot sa kanyang hita. Pinapanood ko lang siya habang kinukuwento ang isang bagay mula sa kanyang pagkabata. Pero hindi ko na naiintindihan ang sinasabi niya. Ang isip ko, abala sa pagmamasid sa bawat maliit na kilos niya. Ang paraan ng paggalaw ng kanyang mga daliri sa baso ng alak na hawak niya, ang pag-angat baba ng kanyang dibdib sa bawat hininga, ang paraan ng pagdampi ng kanyang dila sa labi niya habang nag-iisip. Napansin niyang hindi na ako nakikinig. Ngumiti siya. Isang mapanuksong ngiti na alam kong para sa akin lang. Bakit ganyan ka makatingin? Bulong niya. Ang ganda mo, diretsong sagot ko, at kita kong bahagyang namula ang kanyang pisngi. Hinawakan niya ang kamay ko. Hinila ako papalapit, at sa isang iglap, naramdaman ko ang init ng kanyang katawan sa tabi ko. Ang amoy ng shampoo sa buhok niya, ang init ng kanyang balat laban sa akin. Lahat ng iyon ay nagpatigil sa mundo ko. Hinaplos ko ang pisngi niya at dahan-dahan niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Hindi nagtagal, lumapat ang mga labi ko sa kanya.
Sa una, banayad, parang pagsubok kung dapat ba naming ituloy. Pero nang maramdaman kong sinasalubong niya ang bawat halik ko, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Ang mga kamay niya ay gumapang sa batok ko. Hinila ako palapit pa, hanggang sa tuluyan nang naglaho ang distansya sa pagitan namin, naramdaman ko ang panginginig ng kanyang katawan habang hinahaplos ko ang kanyang likod, ang mainit niyang hininga na sumasalubong sa akin sa bawat halik. Ang lambot ng kanyang balat sa ilalim ng aking mga daliri, ang paraan ng pagdausdos ng kanyang katawan sa akin habang mas lalo kaming napapalapit sa isa't isa. Lahat ng ito ay masyadong matamis, masyadong nakakaakit, at masyadong masarap pakawalan. Bulong niya ang pangalan ko. Isang tunog na tumatak sa akin ng gabing iyon. Isang tunog na hindi ko kailanman malilimutan. Pero kahit gaano kainit ang sandali, kahit gaano katindi ang damdamin ko para sa kanya noon, hindi ko pa rin napigilan ang sarili kong hanapin ng iba. Hindi ko alam kung bakit. Kung dahil ba sa likas kong pagiging mapaglaro, o dahil hindi talaga ako marunong makontento. Alam kong mahal ako ni Grace. Alam kong mahal ko rin siya. O baka iniisip ko lang na mahal ko siya. Pero ngayon, habang nakahiga ako dito, bumabalik ang tanong sa isipan ko. Kung totoong mahal ko siya, bakit ako bumigay sa tukso? Tahimik. Isang klase ng katahimikan na mas malakas pa sa sigawan. Ramdam ko ang bigat ng bawat segundo habang nakatitig ako kay Grace, hinihintay ang kanyang tugon sa katotohanang binitiwan ko. Nanatili siyang nakaupo, hindi gumagalaw. Pero kita ko sa paraan ng pagpisil niya sa laylayan ng kanyang damit, na pilit niyang kinakalma ang sarili. Nag-angat siya ng tingin at sa unang pagkakataon, hindi ko na mabasa ang kanyang mga mata. "Did you sleep with her?" Mahina niyang tanong. Pero sa bawat pantig, ay dama ko ang takot at galit na pilit niyang itinatago. Para akong sinuntok sa sikmura. Hindi ko alam kung paano sasagot. Kung paano ipapaliwanag ang katotohanang mas mahirap pang tanggapin kaysa sa kasinungalingan. Dahan-dahan akong lumunok, pero parang may nakabara sa lalamunan ko. No, but I wanted to.
At doon ko lang siya nakitang tuluyang nagbago. Ang malambing niyang mukha, ang mga matang laging puno ng pag-unawa, lahat ng iyon ay naglaho sa isang iglap. Napalitan ng panlalamig, ng sakit na alam kong ako ang may gawa. Tumayo siya mabagal, parang sinusuri ang bawat galaw niya. Lumakad siya palapit sa bintana. Ang hangin mula sa labas ay dahan-dahang nilaro ang kanyang buhok, pero hindi niya iyon inalintana. Hindi siya lumingon. Hindi siya nagsalita. At sa isang segundo, natakot akong baka hindi ko na marinig ang boses niya muli. Pagkatapos ng ilang minutong katahimikan, humarap siya sa akin. How could you do this to me, Jay? How could you betray me with my own sister? Narinig ko na ang tono na iyon dati. Ang panginginig ng kanyang boses kapag nasasaktan siya. Pero hindi ko kailanman inakala na ako mismo ang magiging dahilan. Pilit kong inabot ang kamay niya. Gusto kong hawakan siya. Gusto kong humingi ng tawad. Pero agad siyang umiwas. Parang kahit isang hawak ko lang ay magiging kasalanan na. Mali ang ginawa ko. Alam ko yon. Pero ngayong nakikita ko kung paano siya nasasaktan, ngayong nararamdaman ko ang distansyang unti-unting bumabalot sa amin, saka ko lang napagtanto kung gaano kalaki ang nawala sa akin. Lahat ng halik na pinagdaanan namin, lahat ng yakap, ng tawanan, ng masasayang sandali, lahat ng iyon ay ngayon tila ba napalitan ng isang bagay na mas matindi pa sa galit. Pagkamuhi. At sa titig niyang puno ng sakit at tanong, doon ko lang napagtanto ang isang bagay na hindi ko kailanman naisip noon. Hindi lang siya ang nawalan, ako rin, at baka hindi ko na mabawi pa. Mula nang sabihin ko kay Grace ang totoo, pakiramdam ko'y unti-unting nawawasak ang mundo ko. Hindi niya ako kinausap, hindi niya ako hinayaan kahit lumapit man lang. Sa isang iglap, lahat ng naging amin ay nawala. Para bang pinutol niya ang lahat ng koneksyon, iniwan akong nakabitin sa ere. Walang mahawakan, walang masandalan. Alam kong kasalanan ko. Alam kong ako ang may gawa nito. Pero mas mahirap pala kapag ikaw mismo ang nagdurog ng bagay na dati mong pinakaiingat-ingatan. Hindi ko alam kung paano muling uumpisahan ang buhay ko nang wala siya.
Hanggang sa isang gabi, hindi inaasahang pagkakataon ang naglapit sa akin kay Mary. Nakita ko siya sa isang coffee shop, nakaupo sa isang sulok habang abala sa pagbabasa ng libro. Ang mahabang buhok niya ay malayang bumagsak sa kanyang balikat. Bahagyang natatakpan ang mukha niyang laging may kaunting ngiti sa labi. Kahit pa madilim ang paligid, parang may sariling ilaw na bumabalot sa kanya. Napansin niyang nakatayo ako sa hindi kalayuan, nakatitig. Nang magtama ang mga mata namin, pakiramdam ko'y saglit na tumigil ang oras. Hindi niya alam. Hindi niya alam kung ano ang nangyari. Pero ako, ako ang may dala ng bigat ng katotohanan. Jay. Halos bulong lang ang pangalan ko mula sa kanyang labi. Pero sapat para pagapangin ang init sa loob ko. Dahan-dahan akong lumapit, parang hinihila ng hindi ko maipaliwanag na puwersa. Naupo ako sa tapat niya, at sa sandaling iyon, ramdam ko ang tensyon sa pagitan namin. Hindi ito tulad ng dati. Hindi ito simpleng pagkikita lang. May kung anong mabigat na nakalambong sa paligid namin. Isang bagay na hindi ko sigurado kung dapat kong takasan o yakapin. Pinigil kong titigan siya ng matagal. Pero kahit anong iwas ko, hindi ko kayang hindi mapansin kung gaano siya kaganda. Ang paraan ng paggalaw niya, ang maliliit na kilos niya, lahat ng iyon ay para bang hinubog mismo upang tuksuhin ako. Kinuha niya ang baso ng kape, pero hindi niya iyon ininom. Para bang abala ang isip niya sa ibang bagay. At may kutob akong ako ang dahilan. I didn't want to hurt anyone, Mary, bulong ko. Halos hindi ko marinig ang sarili kong boses. But I was already in too deep. Napatingin siya sa akin. Ang malalalim niyang mata ay tila nagmamasid, naghahanap ng kung anong sagot sa mukha ko. Para bang sinusubukan niyang alamin kung totoo ba ang mga salita ko o isa na namang kasinungalingan. At doon ko lang napansin, kahit wala siyang alam sa nangyari sa kanila ni Grace, may kakaibang lungkot sa mga mata niya. Minsan na ba niyang naramdaman na mali ito? Minsan na ba niyang pinag-isipan kung dapat bang itigil ang kung anong namamagitan sa amin? Hindi ko alam. Ang tanging sigurado ako ay nararamdaman ko ang parehong tensyon na nararamdaman niya. Dahan-dahan siyang yumuko, lumapit, at naramdaman ko ang init ng kanyang hininga malapit sa akin. Ilang pulgada na lang ang layo ng aming mga labi, pero sa huling segundo, siya mismo ang umatras. This, this can't happen, mahina niyang sabi, pero dama ko ang panginginig ng kanyang boses. Nag-aalangan siya.
Gusto niya akong layuan, pero alam kong gusto niya rin akong lapitan. Pareho naming alam kung ano ang nararamdaman namin, at pareho naming alam kung gaano ito kasalanan. Pero ang linya sa pagitan ng tama at mali, unti-unti nang nawawala. Madaling araw na naman, pero heto ako, nakahiga lang, nakatitig sa kisame. Paulit-ulit kong iniisip ang nangyari. Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko kung paano ko hinayaan na mapunta ako sa ganitong sitwasyon. Pumikit ako, pero sa halip na dalawin ako ng antok, lumitaw ang mga alaala, mga alaala nina Grace at Mary, dalawang babaeng naging bahagi ng buhay ko sa magkaibang paraan. Si Grace. Ang babae na halos hindi ko na matandaan kung kailan nagsimulang mahalin. Napakagaan niyang kasama, para bang kahit anong gulo ng mundo, kaya niyang gawing tahimik at ligtas ang paligid ko. Ang bawat yakap niya ay may kasamang lambing, at ang bawat halik niya ay puno ng pagmamahal sa kanya. Parang wala akong kailangang patunayan, walang kailangang ipaglaban. Dahil alam kong nandyan siya, naniniwala sa akin, kahit hindi ko man iyon laging deserve. Pero si Mary, si Mary ay isang apoy na hindi ko kayang labanan. Mula sa unang beses na nagtagpo ang aming mga mata sa bar, alam kong iba siya. Ang paraan ng kanyang pagngiti, ang paraan ng pagdikit ng kanyang katawan sa akin habang sumasayaw kami. Lahat ng iyon ay para bang isang matinding tukso na hindi ko kayang takasan. Wala siyang sinabing kahit ano ng gabing iyon. Pero ang kanyang titig ay nagsasalita ng libo-libong bagay. At hinayaan ko ang sarili kong mahulog. Masarap alalahanin ang gabing iyon. Ang init ng kanyang balat sa ilalim ng aking mga palad. Ang bahagyang pagkagat niya sa labi habang hinihintay ang susunod kong galaw. Ang paraan ng kanyang katawan na lumapat sa akin, hinahamon akong lumapit pa. Sa kanya, wala akong iniisip na limitasyon, walang pag-aalinlangan. Hindi ito tulad ng kay Grace na puno ng tamis at katiyakan. Ito ay isang bagay na madilim, mapanganib, at hindi dapat ipaglaban. Pero bakit hindi ko magawang layuan? Pumikit ako muli. Pero lalo lang lumakas ang mga tinig sa utak ko. Ano ba talaga ang hinahanap ko?
Pag-ibig ba ang dahilan kung bakit ako napunta kay Grace? O dahil lang ba gusto ko ng isang taong magpaparamdam sa akin na mahalaga ako? At si Mary, pagnanasa lang ba ito? O may mas malalim pa akong nararamdaman na hindi ko lang kayang aminin? Pinaglalaruan ko lang ba ang mga puso nila? O ako mismo ang nilalaro ng sarili kong damdamin? Huminga ako ng malalim. Sa unang pagkakataon, hindi ko na alam kung sino ako at hindi ko na alam kung sino sa kanila ang hindi ko kayang mawala. Hindi ko inaasahan ang nalaman ko. Sa lahat ng maaaring mangyari, hindi ito ang inakala kong magiging susunod na dagok. Si Mary, ang babaeng hindi ko matanggihan, ang tukso na hindi ko kayang layuan. May tinatago rin palang lihim. At ngayon, heto ako, nakatayo sa harap niya, nanlalamig ang katawan hindi dahil sa lamig ng gabi, kundi dahil sa bigat ng katotohanang bumagsak sa akin. "You were seeing someone else?" Tanong ko. Hindi ko alam kung galit ba ako o nasasaktan lang dahil sa pinaniwalaan kong espesyal ang namamagitan sa amin. "Bakit hindi mo sinabi sa akin?" Hindi siya agad sumagot. Nanatili lang siyang nakatayo roon, nakatingin sa akin. Halatang hindi alam kung paano ipapaliwanag ang sarili. "Jay?" Mahina ang boses niya, puno ng pag-aalinlangan. Hindi ko rin naman ito hinanap. Hindi ko rin ito inakala. Pero nandito na tayo. Natawa ako ng mapait. Nandito na nga kami. Sa isang gulo na parehong kami ang may gawa. Nag-angat siya ng tingin at sa kabila ng lahat, doon ko ulit nakita ang bagay na nagdala sa akin sa kanya. Ang init sa mata niya. Ang paraang kahit hindi siya magsalita, dama ko ang pang-aakit. Parang kahit gaano kahirap ang sitwasyon, sa pagitan naming dalawa, laging may sumisilang na tukso. Dahan-dahan siyang lumapit. Ramdam ko ang init ng katawan niya, ang banayad na paghampas ng kanyang buhok sa aking braso. Nang tumayo siya sa harapan ko, pumikit ako, pilit hinahabol ang katinuan ko. Hindi ito tama. Hindi ako dapat nandito. Hindi ako dapat mahulog muli. Pero nang maramdaman ko ang kanyang mga labi sa tapat ng aking tainga, nang marinig ko ang malambing, ngunit mapanganib niyang bulong, para akong nalason. "But there's something between us, isn't there?"
Isang mabagal na hininga ang lumabas sa labi niya. Halos magdampi ang aming balat. Something neither of us can ignore. Tangina. Gusto kong umatras. Gusto kong itulak siya palayo. Pero hindi ko magawa. Dahil alam kong totoo ang sinabi niya. Ano ba itong pinasok ko? Paano ako lalabas sa larong ako mismo ang nag-umpisa? At higit sa lahat, gusto ko pa ba talagang lumabas? Maaga pa lang, gising na ako. Wala akong mahimbing na tulog kagabi. Puno ng bigat ang dibdib ko. Hindi sigurado kung ano ang dapat kong maramdaman. Nakaupo kami ni Grace sa maliit niyang sofa. Tahimik na nagkakape. Walang salita, walang galaw. Parang dalawang estrangherong pansamantalang nagtama ang landas, pero alam nang hindi na maaaring magkasabay muli sa parehong direksyon. Mula sa gilid ng aking mata, tinitingnan ko siya. Tahimik siyang nakatanaw sa bintana. Ang liwanag ng umaga, unti-unting tinatanglawan ang kanyang mukha. Sa kabila ng lungkot sa mga mata niya, may kakaibang kapayapaan na rin akong nakikita roon. Paano tayo, Grace? Tanong ko. Halos hindi ko marinig ang sarili kong boses. Marahan siyang tumingin sa akin. Hindi siya agad sumagot. Hindi ko alam, Jay, sagot niya sa wakas. Pero alam kong hindi na tayo pwedeng bumalik pa. Ang mga salitang iyon ay parang kutsilyong tumarak sa puso ko. Pero hindi na ako nagulat. Mahal pa rin kita. Amin ko. Walang bahid ng pag-aalinlangan. Napangiti siya, pero may lungkot sa ngiti niyang iyon. Kung mahal mo talaga ako, hindi mo sana nagawang saktan ako. At doon ko napagtanto na hindi lahat ng pagmamahal ay sapat. Minsan, kahit mahal mo ang isang tao, may mga bagay ka pa ring nagagawa na unti-unting sumisira sa relasyon ninyo. At kahit anong pagsisisi pa ang gawin mo, hindi na kayang ibalik ng pagmamahal ang nasira mo na. Isang buntong hininga ang binitiwan niya bago niya inabot ang kamay ko. Isang huling haplos, isang huling pagkakataong maramdaman ang init niya. Gusto ko nang maging masaya ulit, Jay, sabi niya ng mahina. At hindi ko alam kung kasama ka pa sa mundong yon. Hindi ako sumagot. Hindi ko rin kasi alam.
Ilang araw ang lumipas at hindi na kami nagkita ni Grace. Sinubukan kong tawagan siya, pero sa huli, napagtanto kong mas makakabuti kung bibigyan ko siya ng espasyo. At si Mary? Dumaan ako minsan sa bar kung saan kami unang nagkita. Hindi ko alam kung umaasa akong makita siya o kung gusto ko lang balikan ang gabing nagsimula ang lahat ng ito. Pero wala siya. At siguro, mas mabuti na rin iyon. Dahil si Mary, hindi ko kailanman tunay na nakilala. Isa siyang misteryo na hindi ko na siguro malalaman ang kasagutan. O baka naman, pareho lang kami. Dalawang taong lulong sa tukso. Dalawang kaluluwang humahanap ng sagot sa maling paraan. Pero ngayon wala na akong ibang gustong gawin kundi kalimutan. Patawarin ang sarili ko at magsimulang muli. Dahil sa huli, hindi ko na mababago ang nakaraan. Pero may pagkakataon pa akong itama ang hinaharap. Tahimik kong nilalakbay ang kalsadang minsan naming pinagsaluhan ni Grace. Ang daan pauwi sa kanya. Ang daan palayo sa kanya. Parang isang panaginip na ngayon lang nagising. Ang mga alaala namin ay naglalaro sa isipan ko. Ang mga matatamis na sandali. Ang mga lihim na halik. Ang pagtawa niya habang hinahawakan ang kamay ko. Ngunit ngayon, wala na siya sa tabi ko. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa akin sa hinaharap. Pero sa wakas, nauunawaan ko na ang hindi ko noon maunawaan. Ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa pagnanasa o kasiyahan. Hindi ito laro na pwedeng talikuran kapag nagsawa ka na. Ang tunay na pag-ibig ay may bigat, may lalim, at higit sa lahat, may pananagutan. Ginawa ko ang napakaraming maling desisyon. Sinaktan ko ang babaeng nagmahal sa akin. Nilapastangan ko ang tiwala niya. At sa huli, wala akong ibang pwedeng sisihin kundi ang sarili ko. Mahal mo ba talaga ako, Jay? Naririnig ko pa rin ang tanong ni Grace sa isip ko. Noon, mabilis ko yung sinagot ng oo. Pero ngayon, hindi ko na sigurado kung tama ang sagot kong iyon. Dahil kung tunay ko siyang minahal, bakit ako bumigay? Sa tukso, bakit ako nagkulang? Hindi ko alam kung kailan ko muling makikita si Grace o kung makikita ko pa siyang muli. Sa huling pag-uusap namin, hindi niya binitiwan ang pangako ng muling pagbabalik. Hindi rin niya isinara ang posibilidad na isang araw, kaya niyang patawarin ako. Pero natutunan ko nang hindi ako dapat umasa.
Hindi ko na hihilingin ang kapatawaran kung hindi pa siya handa. Hindi ko siya pipilitin na bumalik kung hindi na niya kayang ibalik ang dating kami. Hindi ko na siya hahabulin. Dahil minsan, ang tunay na pagsisisi ay hindi nangangahulugan ng paghingi ng tawad, kundi ang pagtanggap na may mga sugat na hindi na kayang paghilumin ng kahit ilang sorry pa. At ang tunay na pagbabago ay hindi nakikita sa isang pangako. Nakikita ito sa kung paano mo babaguhin ang buhay mo, sa kung paano mo haharapin ang mga pagkakamali mo. Habang nilalakad ko ang isang bagong landas, wala akong dala kundi ang mga aral ng nakaraan, mga sugat na magsisilbing paalala, at isang pag-asa na sa hinaharap. Kaya ko nang maging isang mas mabuting tao. Sa wakas, alam ko na kung paano magpaalam. At diyan nagtatapos ang kwento ni Jay, isang kwento ng pag-ibig, tukso, at pagsisisi. Sa buhay, lahat ng aksyon natin may kapalit, at hindi lahat ng sugat kayang hilumin ng sorry. Minsan, ang tunay na pagbabago ay hindi sa salita, kundi sa gawa. Hindi sapat ang pagsisisi. Kailangan nating patunayan na kaya nating maging mas mabuti. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako si D J Serene, at hanggang sa susunod nating kwento, ingat at magmahal ng tapat.